So isang mapagpalang araw muli mga kapatid. At ngayon po ay narito po tayo sa bundok. Ayan. At uh, mag eleven na, pahinga na po kami ni Mami. So ayan, nagtatanim po kami ng mga, ayan, may mga kasoy. At papakita ko nga pala yung mga tanim po naming saging dito sa bundok. Ayan, ito na po sila. Ang akala po namin dati ay mamamatay na. Talagang ah, ganito na, ganito na po kasi yung mga kanila dati. Tuyong tuyo na. And then unti-unting uh, may tumubo sa ano, sa lupa. May mga anay nga pala siya. So ayan po siya mga kapatid. Yung akala namin dati na patay na, eh, ayan, ang Panginoon po ang bumuhay. Ito po sila. Ayan, pababa tayo. So, ito po yung saging. <clears throat> So ito po yung iba naming tanim na saging. So ayun si Mami. Ayan, katatapos niyang uh, isinambot na tinanim po yung sagat, mulabi. So ito po, ayan, akala namin patay na po talaga. Pero sa biyaya <laughs> ng Panginoon ay, ayan, umusbong po sila. Nakakatawa. Ayan po. So dito po yan sa bundok mga kapatid, nagtanim kami ng uh, saging ni Mami. So ayan, nilagay yung naiwan na pataba sa may ano, karton. Ito po siya. Ayan. Nakala namin dati ay mamamatay na, pero binuhay ng Panginoon. O maaring ganun talaga bago po siya uusbong. So ito po ay uh, malalaki po yung mga puno po niyan. At akala namin dati ito lang po yung mabubuhay. Pero ito sadyang maliit po talaga at hindi po namin tinanggal dati yung dahon. Pero ngayon ay mas mausbong na po yung mga akala po namin dati ay mamamatay na. So ayan, share ko lang. <laughs> So ito po yung mga puno na po ng kasoy na tinatanim po namin ni Mami. Andun po yung iba, tignan natin. Ayan, buhay po sila. Ito sila mga kapatid, mga kasoy. Ayan po yung tinatanim po namin po ni Mami po dito. So ayan yung mga saging na ang Panginoon po ang bumubuhay. Andun po sila. So dito naman po, ay may mga langka pa kaming tanim dito. Mga fruit trees. Ito po sila. Ay, ito naman po yung mga late po naming naitanim na saging. So umuusbong na po sila sa biyaya po ng Panginoon. Ayan. At ipapakita ko rin po pala sa inyo mga kapatid yung parang may tinanim kami <laughs> kamuti dati ni Mami. Pero ito pa yung mga itatanim po namin ng mga seedlings. Ayan. So ito po yung mga mahogany.
Ayan, at uh, <laughs> magdadalawang buwan na po ata dito na ano. At uh, inuna po namin tinanim po yung mga kasoy, mga saging. <clears throat> So ang Panginoon po yung taga-dilig. So purihin po ang Panginoon dahil siya po ay nag-provide po ng ulan. Pero meron po kaming mga na-stock po dito na tubig. Ayan, na pwedeng pandilig. Just in case na pag pumunta po kami dito ay uh, lanta po sila. Ito po ay kinuha ko pa sa Waig. Malayo-layo pa po yun. Mga nasa siguro hanggang sa baba. Mga nasa five hundred to six hundred meters. So may mga tanim din po kami dito ng kaimito. Ito po siya mga kapatid. Uh, maganda-ganda na po siya. Ayan, meron pa dito yan. Ayan mga kapatid. Kaimito. Meron pa po doon. Banda doon. And then dito. May kaimito po dyan. So titignan natin mga kapatid yung ano. Kaimito po doon. Kaimito dyan. Yung uh, ayan, tumubo. <laughs> Yung nilagay po ni Mami na kamote. Sinubukan lang namin, dinala namin. Ito po siya. Oh. <clears throat> At uh, ito pala yung hinukay ko rin dati. Para at least pag umuulan ay meron pong may stock po na tubig na pwedeng pagkuhanan po ng ayan, pandilig. Pero ito dati, naubusan dati to. Kaya kumuha ko doon sa Waig, malayo-layo. Uh, masyadong matirik din yung pababa. So ito po yung mga kamote. May mga pinya din po dyan mga kapatid. So kon pa lang sila. Uh, processing pa lang yung <laughs> pag ano po nila. Pero mabubuhay yan sa biyaya ng Panginoon. So ito po yan. Okay mga kamote. Dito pa, bulubundukin dito mga kapatid. Ayan, kung makikita po ninyo. Medyo mababa lang dito sa part namin. Pero yan, doon po yung daanan. <coughs> So ngayon ang gagawin po natin siguro sa mga kamote na ito ay sa pala sa technique na po para mas mapabilis yung pagdami po nila mga kapatid. Hindi naman po tayo expert. <laughs> Pero ito po yung uh, sinishare po dati sa amin ni Ma'am Lina, Ma'am Lina Liandado. So yung kamote, the more po na uh, binabawasan mo siya, ay the more po na rumarami. So ngayon ang gagawin po natin, tatanggalin na po natin yung kanyang pong mga talbos. Pero as of now, ang tatanggalin lamang po natin ay yung mga nasa dulo. Tinanggal ko yung slipper ko. So ito. Ito muna. So tatanggalin natin ito. Itong mga to. Ang purpose niyan para saringit dito eh. <laughs> Magkakaroon siya ng sanga ulit, panibagong ano, usbong.
So, ayan. Makikita nyo siguro sa mga susunod na pagkakataon namin pagbalik namin ni Mami, kung tuloy-tuloy pa rin po yung pag-ulan, ay patuloy pa rin pong bubuhayin to ng Panginoon. Pero may mga natirang tubig dyan ay meron tayong kuha ng, pag, ng pagdilig. So, tanggalin natin yung mga dulo po ng ano, talbos. At uh, makikita po natin sa susunod yung uh, binabahagi ni Ma'am Lina na the more na ang kamote, kaya ang tawag po nila <laughs> tanim daw po ng mga tamad, pero ang tamad po ay hindi makapagtanim ng mga ganito kung talagang tamad po sila. Kung bakit siguro tawag na tamad, kasi rocket mo lang dito, in uh, inano mo lang dyan sa lupa, itutubo na. Pero kailangan pa rin mag-exert ng effort. <laughs> So masyadong maliit pa to. Ito pwede na to. Tanggalin natin yung mga talbos. Ayan. Para sa susunod na pagbalik natin, marami-rami na siguro to sa biyaya ng Panginoon. Ayan.
Inugbutam?
Ayan.
Nagsanga.
Uh, katek na. Katek na yung mordong na. Ayan, papunta na si Mami. Antayin niya ako sa taas dahil papauwi na rin po kami. Meron pang mga Bible study mamaya, Sunday school na hinahandle. <clears throat> So ayan, natanggalan na natin ng uh, yung mga dulo po ng talbos nila mga kapatid. And then papakita ko sa inyo ay by next week, or i-upload na rin siguro natin ng sabay-sabay pag makita po natin yung result. Pero tignan po natin. So ayan. So tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga lang. Ayan, marami pa kaming itatanim. Sana makabalik pa po kami next week. So ayan mga kapatid. So purihin po ang Panginoon sa kanya pong uh, patuloy na pag-provide ng uh, naiinom na tubig ng mga tinatanim po natin dito. So nagtanim po kami sa taas kanina ng mga mahogany. And then tinignan, uh, pinalitan din po namin yung mga ibang namatay na na kinain po ng mga anay, ng ibang mga insekto. So hanggang doon muna mga kapatid. Uh, share ko lang. <laughs> Pahinga. So may papaya doon.